Huli sa akto ang dalawang drug suspect habang nagpapapila ng kanilang mga parokyano ng illegal na droga. Ang isa sa mga suspect, napag-alamang isa pang abogado. Si Bel Custodio sa detalye.
Hindi po yan sa akin.
Pangalan, pangalan.
Hindi po yan.
Napahagulgol sa taranta ang babaeng ito nang matimbog sa buy-bust operation sa Barangay Central Diliman, Quezon City.
Hindi po. Hindi po yan sa akin.
Bawal na gamot.
Hindi po.
Kayo ay may kasalanan.
Hindi po.
Karapatang kumuha ng sarili ng abogado.
Hindi po yan sa amin. Hindi po yan sa akin. Hindi po.
Nabisto sa mga suspect ang iligal na droga nang madatnan sila ng mga pulis.
Sir, patayin niyo na lang ako.
Kasabwat ng babae ang isang abogado, pero hindi niya naipagtanggol ang sarili matapos matiklo sa kanila ang halos one point four na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu.
Hindi po yan.
So meron tayong nahuling high value individual, actually dalawa sila, isang uh, attorney at saka yung isa is uh, dati nating huli na rin, pero nakalaya uli kasi uh, nakapag uh, appeal sa Court of Appeals. Actually, yung pong uh, report is coming from the community. So nagtataka sila from time to time, halos araw-araw may iba-ibang muka at kadalasan gabi. Yung mga nagiging transaksyon, may motor, may mga sasakyan na pumapasok dun sa isang bahay nga na yun, no, sa, dito sa Quezon City. At uh, naalarma yung community, yun ang nagre-report sa barangay. So ang barangay, in-inform ang uh, D D E U at in-inform yung P D E A.
Dalawang buwan tiniktikan ng District Drug Enforcement Unit ng Q C P D at P D E A ang mga suspect.
Yung uh, actually alpha na ginamit namin, yung asset na ginamit natin is insider doon, isa sa mga parokyano.
Mhm.
So yan yung kinumbinsi natin na talagang uh, para mahuli nga natin itong high value individual na to kasi walang uh, may gusto mga nangangahas na humuli dahil nga iniisip nila group of lawyers, family ng lawyers, ay alam naman natin. So laging may counter charge. Actually, ang unang report sa amin is mas malaki pa doon eh.
Mhm.
Okay, mas marami lang nakakuha na, kaya na-distribute na yung iba. So yan po ay uh, two hundred uh, grams, two hundred two grams po.
Mhm.
So yun yung nakuha natin. Pero ang reported sa amin is uh, half kilo.
Nadatnan pa ng mga otoridad ang mahabang pila ng mga hinihinalang parokyano ng iligal na droga. Kasalukuyang under monitoring ang mga nadatnang individual. Bukod sa selyadong shabu, kumpiskado rin ang isang weighing scale, eighty-one thousand pesos buy-bust money, cellphone at bag. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga nahuling suspect. Haharapin ng dalawa ang kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.